Yon, good morning mga master. Mag-display muna tayo mga kamaster. Ah, ayusin natin itong uh, paninda. Kailangan itong ano dito. Nilagay ko pala. Alright, baby boy. Sanay na yung tubig kasi pag di natin linisin to ay may tendency na dami mga lamok. Ayan. Bawasan natin yung tubig dito. Oh.
Yan. Tapos na tayo. Ngayon naman natin ay magano tayo. Mag display ng hotdog.
Tawagin mo si
Display tayo ng hotdog. Ito na yun ang hotdog. Kanina kasi wala. Mga tanghali na tayo nakapunta sa tindahan. Lakas ng ulan. Okay, ganun. Ito tayo ng hotdog. May pang almusal. Yan. Display muna tayo. Ban. Yan. Umulan kasi kanina, kung di pa umulan, naka-display na tayo. Ay. Umulan kasi. Meron na eh. Hindi pa pwede yan eh. Ano mo lang ta. Yan. Dami pa ang kulang. Dami pa ang kulang ang display nating hotdog. Uh, Ayan. Tapos na tayo nag-display ng ano, hotdog. Ah, ayan po. Ayan, nag-display natin ng hotdog. Tapos dyan, gulay. Ah, sa ngayon wala pa tayong isda. Hindi pa dumating, mamaya pa yung mga bandang alas otso. Isda na lang at saka manok, baboy. Di pa na <clears throat> di pa na deliver. Ah, almusal muna tayo. Sinangag. Hmm. Hmm. Ay, kalimutan ko kagabi yung kinuha ko ng ulam doon na kita. Mga minudo sa ano, mga pritong manok. Pansit. Sayang, di, na, di namin na ulam. Ay, nabawasan yun. Nabawasan namin ng kunti lang. Kasi pagdating ko doon sa bahay, eh, kumain na yung <clears throat> mga kapatid ko. Eh, kumain na na ako. Minudo, yung pansit. Kaya na kunti na, sarap pa naman. Hmm? Laro sa labas, oh. Maulan pa rin dyan sa labas. Mga limang araw na ata itong ulan eh. Ito na. Alas sais na. So, palang tigil ang ulan. Tuloy-tuloy pa rin. Alright. Antay, antay na lang natin yung i-deliver ng manok. Alas sais na.
Sindihan ko yung altar kasi alas sais na hapon, alas sais ng umaga, sinindihan ko talaga yan. Tinihan ng mga tao eh. Pag sabi ng ang init, magreklamo sila pag may magreklamo sila kung init. Ngayon umulan, reklamo pa rin. Ano ba, di maintindihan talaga mga Pinoy. Ay. Ayan. Hanapin natin dito. Ay, ay, dapat.
Pagpag na.
Na, kitin. Tayo dito. Saan ba ang bahay dito? Nakalimutan ko na kasi dito eh. Tapos, ano, dito. Dito ah. Alam mo ang bahay na ni at Kuya Sigane? Sigane Mata, please. Naku. Saan ba ba? Kuya, pero tanong, saan ang bahay ni Kuya Sigane Mata Pledo?
Hindi ko kilala yun.
Kalimutan ko eh. Saan man dito?
Hindi ko kilala yun.
Kuya, ah, Sigane.
Ha?
Sigane Mata.
Ah, doon sa baba yun.
Saan man dadaan yun? Kalimutan ko na eh.
Dito ka ng daan niya, oh. Yan, dyan.
Ay, thank you ah.
Diretso mo.
Di, ito, ito, ito.
Kaliwa ka lang konti, tas diretso ka ulit.
Kaliwa.
Oh.
Ah, sal
Kaliwa ka lang konti, tas may dyan.
ah, salamat ah. Ako guys, naligaw.
Tanong niya, pupusahin, mata.
Naligaw, naligaw na ako dito.
Wala mo, hindi mo, masahe ka. fourteen.
Ayan. Uy. Saan kaya dito? No? Ay, te. Pwede magtanong, saan ba yan nila ni Sigane Mata Aplido? Sigane? Ako, di saan to? Di kanan. Ah. Ay, dito ata yun eh. Kanan.
Minsan yung dalawa!
Ay, naligaw na tayo ito. Te, alam mo yung bahay ni Sigani Mata Apelido?
Doon pas dulo yun. Looban pa.
San, san?
Pasok ka pa dun sa looban. Kaliwa, kakanan ka dyan. Tapos kaliwa.
Kanan.
Magmatong ka, tanong ka na dyan.
Ay, hindi. <laughs> Sige po, salamat po ah. Diretso pa po.
Kaliwa, kakanan ka dyan.
Dito. Eh. Ayun po, naligaw na tayo dito. Saan kay banda yung bahay niya. Tapos, saan may banda yun? Nakalimutan ko na eh. Pwede, pwede magtanong? Saan ang, oh, nito, bahay ni Sigani Mata?
Isagani Mata, doon sa baba.
Oo. Saan ba na, na
Dito ka dyan.
nali, dito na, dito naman court pala.
Oo.
Tapos,
Liliko ka dyan, tapos bababa ka doon.
ah,
Yung unang tindahan na mapuntahan mo sa kanya.
ah, salamat kuya. Dito. Ay po. Dito yun. Ito ng bahay ni at Kuya Sagani ah.
Dito, si Sagani, sino hinahanap mo?
Ay, <laughs> dito na. Ako, naligaw na ako.
Punta ka doon?